Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang pagkuha ng Miami Heat kay Terry Rozier. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang nagsalita na nga po si LeBron James sa mga nagsilabas ang trade ngayon patungkol sa Lakers para makabuo sila ng mas malakas na lineup. Bagamat man nga po mga katrops, kompleto na ang lineup ng Miami Heat sa kanilang huling game noong nakaraang araw, ay hindi pa rin nga po nila kinaya ang Toronto Raptors na walang Pascal Siakam matapos itong may trade papunta sa Indiana Pacers. Kaya nangangahulugan nga po nito na hindi pa talaga sapat ang kasalukuyang lineup ngayon ng Miami Heat. Yes, kailangan pa rin nga daw po ng kanilang team na magpalakas at magagawa nga po nila iyan sa pamamagitan ng pagkuha ng at least ng bagong superstar sa pamamagitan ng isang trade. At ayon nga po sa pinakahuling nilabas na balita ngayong araw, meron na rin naman nga na pong isang magaling na player na gustong sumali sa kanilang team. At iyan nga po ay walang iba kundi si Terry Rozier na interesado nga na pong maglaro para sa Miami Heat kung sakasakali man nga na po na i-trade siya ng Charlotte Hornets bago ang trade deadline sa Pebrero. Kaya mukhang meron na nga po talaga ngayong malaking oportunidad ang Miami Heat na makapagpalakas ng kanilang lineup. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan. Sa balitang nagsalita na nga po si LeBron James sa mga nagsilabasan trade ngayon patungkol sa Lakers para makabuo sila ng mas malakas na lineup. Alam naman nga po ninyo mga katrops, na iba't ibang klase mga trade rumors pa rin nga po nagsilabasan ngayon para makakuha ang Lakers ng mga bagong superstar sa loob ng trade market ngayong season at makabuo sila ng at least isang bagong Big Four super team bago sumapit ang trade deadline sa darating na Pebrero. At kabilang nga po sa mga nabanggit na manlalaro na maaari nga na pong makuha ng Lakers para makabuo ng bagong Big Four o super team ay kinabibilangan na Bogdan Bogdanovic, Dejounte Murray at Clint Capela ng Atlanta Hawks, Collin Sexton at Lauri Markkanen ng Utah Jazz, Zach LaVine ng Chicago Bulls at si Tyus Jones ng Washington Wizards. Pero ayon na rin naman nga po sa naging pahayag ni LeBron James sa harap mismo ng media, bagamat man nga po maraming mga nagsisalabasan trade rumors ngayon patungkol sa Lakers, ay ayaw rin naman nga po niya itong pag-usapan since hindi nga po siya naglalaro ng fantasy basketball. Gayong mas nakafocus nga po siya sa kanyang mga kasalukuyang teammate na naglalaro ngayon araw-araw sa kanilang kupunan. Napaka-disrespectful rin naman nga na po sa kanyang mga kakampi na pag-usapan kung ano ang kulang sa kanilang team at iyan nga po ang ayaw niyang gawin. Kaya ipagpapatuloy na lamang nga po nila ang kanilang mga ginagawa sa kanilang mga susunod na laro ngayong season.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.